Tingnan nyo mga kabayan, ang saging na ito ay lumabas na ang punlod, kaya ito ay matanda na. Ayan. Ayan, matanda na siya. Ayan. Pero magkaganon pa man, kahit lumabas na ang punlod, ay tinutubuan naman siya ng suwi. Ayan. Ibig sabihin, meron na siyang kapalit. Ayan, ayan suwi. Ganda na sibol ito, suwi. Oh. Ayan. Kaya, pag nagtanim ka pala ng saging, halos wala nang katapusan. Talagang matibay ang saging mga kahardin. Tingnan nyo. Tinubuan na ng punso rito. Kung saan ay kinain ng punso yung puno ng saging. Ayan. Ang laman niya na ay anay, yung anong yan. Yung umambok na anong yan, yung punsong yan, ang laman niya na ay anay. Oh. Pero nagpipilit pa rin mabuhay ang ano eh, ang saging. Oh. Nagsuwi pa. Oh. Ibig sabihin talagang matibay ang saging. Kaya napakagandang halaman ito eh. Oh. Napakatigas niyan lupang yan, matigas yan. May anay sa loob yan eh. Nakahukay na ako ng ganyan. Kaya malaking pakinabang talaga saging. Oh. Nagsuwi. Papakita ko lang sa inyo aking mga nahawa na at nalagyan ng abono. Ayan. Doon sa dulong yun ay yan ang aking silungan kapag umuulan. Yun, yung kubong yun. Oh, maganda ng tingnan. Nahawan ko na yung mga puno. Tapos lalagyan pa ng abono. Yan. Magandang tingnan talaga pag malinis. Yan. Magandang tingnan. Itong linyang ito nalagyan ko na ng abono. Ito lang hindi pa. Yan.
Ay, paano ba nababaliktad?
I-delete mo pa ako.
Hindi. Malabo, ano? <laughs> Andito kami sa harap ng Walter Mart.
<laughs> Sarado pa eh.
Kami ni Kian. Sarado pa. Natapos kami magsimba, dumiretso na kami rin eh. Sarap ng panahon, malamig. <clears throat> Malamig ang panahon ngayon. Yan.
Mag-upload po ulit ako ng video. Magbukas na aray.
Huwag kayo muko. <clears throat>
Dapat dumating na yung kanya. Sa inyo, Hardin ni Papu. Andito po kami. Sa Walter Mart.
Ayun, dumating na.
Ano pa po?
Ayan, kainin mo na. <laughs> Mukbang time. <laughs> Mukbang. Oh. Mukbang time. Oh.
Hindi tayo pa po.
Sige, kain na. Mukbang nga eh. Sige, lagyan mo dyan.
Hindi tayo po eh.
Oo, kakain din ako.
Good morning, kahardin. Ayan, malalaki na lettuce natin. Oh. Oo. Pag gusto nyo bumili, punta lang kayo rito sa Balagbag Araw. Ayan. Ayan. Punta ka lang kayo dito sa Balagbag Araw kung gusto nyo bumili. Oo. Sa mga gustong kumain ng lettuce, bili na kayo. Mga kahardin. Ayan. Mayroong papalaki pa rin. May malaki na at may papalaki. Ayan. Maliit pa lang eh. Kaya maliit pa lang yung ating taniman eh. Kaya hindi makapagtanim ng marami. Yan mga kahardin, oh. Nakapitas na. Oh. Kalamismis, ampalaya, okra, pakonti-konti. Ayan, oh. Itong pechay malapit na rin. Maliliit pa lang eh. Kaya <clears throat> sa susunod siguro linggo yan pwede na. Yan ang aking sili, oh. Namumunga na, namumulaklak na yan. Oh. Kaya hindi na tayo bibili sa palengke. Ang mahal kaya ng gulay. Oh. Yan, dito ko nakuha yan eh. Dito. Ayan, meron pang isa. Oh. Ayun, nakasupot. Oh. Kaya magtanim lang tayo na magtanim para mayroong aanihin. Oh, masasambat hindi tayo.